Si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. target na maalis ang kanser ng katiwalian, kaya kailangan umano ng major surgery. Sinabing masakit ang proseso pero kailangan para baguhin ang bulok na sistema. Ang balitang yan ay tinutukan ni Bombo Annalise Soberano.
Target ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na maalis ang kanser ng katiwalian sa lipunan. Inamin ni Pangulong Marcos na sadyang naging magulo at masakit ang mga pagbabagong ipinatupad ng administrasyon dahil layunin nitong baguhin ang buong sistemang matagal nang pinaghaharian ng katiwalian. Ayon sa punong ehekutibo, ang paglilinis ng malalim na kanser sa gobyerno ay parang major surgery na hindi maiiwasang magdulot ng pagdurusa. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
Has been a difficult time because I knew that what we were starting would really be disruptive and would really, but we are trying precisely to change the entire system. And when you have to excise a cancer out of such a complicated system, you need to do some very major surgery
Humingi din ng paumanhin ang Pangulo sa publiko sa naging epekto nito, ngunit iginiit na kung hindi ito gagawin, magpapatuloy lamang ang maling gawain sa nakalipas na 3 dekada. Sinabi pa ng Pangulo, alam ng kanyang team ang direksyong tinatahak at hindi sila nawawala sa landas, lalo na sa pagpapatuloy ng kampanya kontra korupsyon at abuso. Bagaman mahirap ang kasalukuyang sitwasyon, umaasa siyang balang araw ay masasabi ng mga Pilipino na worth it ang mga sakripisyo. Giit nito, matagal man ang proseso, pero kung magtatrabaho ng tuloy-tuloy, makakamtan ang hinahangad na magandang resulta. Muli si Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
To go through. We had to go through that. And I'm sorry that the people suffered because of it, but it had to be done. Otherwise, we would do things the same way that we have always done, that the things that we have discovered that have been being done for the last 3 decades will just continue. So we have to go through that pain.
Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Mula sa Malacanang, Bombo Annalie Montaño Soberano.
Bombo Ann? Bombo Ann, Bombo Ann?
Yes, Bombo Genesis. Yes, yes.
May statement na ba si Pangulong Marcos doon sa pag-alis ni dating Secretary Singson?
Ay wala siyang binanggit, no, kagabi, Bombo Genesis, dahil siguro magpupulong pa ang Pangulo at humihingi pa ng detalye kay ICI Chairman na si Judge Justice Reyes. So inaabangan din natin dito sa Palasyo ang magiging tugon ngayon ng Pangulo hinggil nga sa pagbibitiw. Kasi yan yung inaabangan natin kagabi, no, pero hindi nagkaroon ng pagkakataon na matanong sa kanya dahil nga sa mabilis lang yung pagharap niya sa Malacanang Press Corps kagabi. So ngayon, inaabangan natin at hinihinga natin ng pahayag ang Presidential Communications Office kung ano ang naging tugon ng Pangulo hinggil nga sa pagbibitiw nitong si dating DPWH Secretary Singson.
Okay. Maraming salamat, Bombo Ann.
Mula dito sa Malacanang, Bombo Annalie Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.